Dalawa po yan eh. Una, kung ito po ay scientific research na walang permiso, violation po yun sa international law.
Mhm.
Mm.
Nakalagay po yun sa UNCLOS na pag nasa loob ng ating karagatan, dapat po may, uh, kahit po sa exclusive economic zone, kahit sa contiguous zone, ay dapat po may permiso ang coastal state. Tayo po ang coastal state.
Mhm, mhm.
Pangalawa, kung ito po ay military grade, ay meron din pong danger sa national security.
Mhm.
So hindi lang po ito hindi lang po ito nangangailangan ng permiso, ito po ay talagang paglabag na sa ating soberenya.
Mhm.
So, yun po yung lalamanin ng resolution. Tapos na po yung resolution ko, hindi lang ma-file kasi sarado ang Senado kahapon, sa Lunes pa magbubukas.
Hmm, mm.
So sir, kung lalabas na talaga ito'y violation ng international law, pwede ho tayo mag-file ng complaint na Hmm.
Diplomatic protest ang ipapile natin.
Mm, mm, mm.
Mm.
At kung ito naman ay lumabag doon sa bago nating batas, meron tayong bagong batas, yung Archipelagic Sea Lanes Law.
Opo. Yes. Oho.
Archipelagic Sea Lanes Law ay yung, yung mga malalaking vessels ay padaan doon sa Archipelagic Sea Lanes, meron din penalty po yan. Ganito po kasi yan.
Hmm.
Ito pong drone na ganito ay hindi naman po ito self-autonomous.
Opo.
Ibig sabihin, galing po ito sa isang mothership.
Mhm.
Mm.
Mhm.
At yung mothership pong yun, ay siya po yung naglunsad nito.
Ah. Opo.
I- i-
Mhm.
Nag-launch, oo, oo.
inilatag po ito sa dagat.
Mm.
Mhm.
Hindi naman po ito nanggaling ng pagkakalayo-layo kasi normally ang range nito ay ten kilometers lang
Mm. Mm,
Opo.
ang tinatakbo ng mga ganyan.
mm.
Mhm.
So nakapasok sa teritoryo natin yung kung saan man ang galing ito, yung barkong yon, at doon ito nilunsad.
Mhm, mhm. Hmm, mhm. So ay
Hindi ito nanggaling ng, halimbawa China, hindi ito nanggaling ng, ng ganong kalayo para pasukin ito na parang submarino.
Mhm. Mhm.
Dahil mm. parang wala akong pagkakaiba doon sa mga drone na ginagamit ninyo.
Yes.
Mm, mm.
Pag meron mga events, eh, yun po ay galing lang doon sa hindi kalayuan para i-cover po yung event.
Uh-huh. Oh. Mhm.
Mm.
So pwedeng yung mothership kung saan galing itong, ah, drone na ito, marami na siyang nakuha na kung ano man resulta nung ginawang research noong drone, tama po ba yun, pwede yun?
Hindi po natin masabi kung ano po ang, uh, pwede po ito sa communications, pwede po ito sa marine and scientific research.
Footage, oo, oo.
Ibig sabihin po, yung mothership ay nasa loob ng teritoryo natin.
Hmm, mm, mm.
Hmm, mhm.